Hello mga ka-journey, magandang hapon, magandang araw, at magandang gabi para sa lahat. Uh, bigyan ko lang po kayo ng update. Ituro ko po kayo dun sa, at ituro ko na rin po kayo dun sa ating bahay. At kung ano po yung activity for today. Ngayong araw gumagawa tayo ng ano, rampa. Ito po yung ano, yung parang pinakahagdanan natin na wala siyang steps. Ramp lang po siya para pag bumisita yung ating mahal na ina, eh, mas madali siyang makakalakad at makakapasok sa bahay. Tapos kahapon, nagawa na rin natin yung ano, naikabit na natin insulator sa yung yero ng ating bahay. Tapos pinapa-start na rin natin na i-close yung butas para sure tayo na hindi tayo mapapasok ng ahas kung may ahas man dito. Yung isang kasama natin yung ano, gumagawa. Dito siya nagsimula sa likod, tapos papunta sa gilid. In-stop muna natin yung ano, paghukay ng Poso Negro para at least matapos tong bahay. Tapos magpapalitada na rin sila afterwards. Tapos si Bert, siya yung ating master sa paghahalo ng semento.
Tapos ito naman po yung ating terrace dito sa gilid. Gawan na rin po ng mga braces. So hintayin lang natin na ano, makompleto siya. Tapos lalagyan natin ng flooring. Hindi pa po siya tapos eh. Gumamit lang po tayo dito ng ano, sa terrace natin yung coco lumber. Tapos lalasunin na lang natin siya para hindi siya anuhan ng anay. Tapos yung mga poste natin, naghukay sila tapos sinemento para masigurong ano, hindi siya mabab ano, hindi siya mabubunot pag may dumating na bagyo. Tapos yung mga brace niyan, ano pa siya, to follow. Hindi muna natin gagawin yung brace. Pero maglalagay tayo ng division na brace na one meter para makadungaw yung mga ano, yung mga tao na dudungaw sa bintana. Tapos maglalagay rin tayo dun ng table para pag may kainan, dun sila pwedeng ano, pwede silang kumain. Tapos maglalagay rin tayo ng bench dyan para kung gusto magpahinga eh makakaupo at makakapagpahinga. And then the same time, magiging pwede rin tayo mag ano, kumbaga mag-chat-chat dyan, magkwentuhan. Tapos yung bintana, hindi pa natin na ano, napapagawa kasi pag natapos na daw yung palitada at na ano yung tamang sukat na gusto natin na bintana. Yan.
Sayang sa'yo.
Bali yung kabuuan, nilagyan natin lahat ng insulator, hindi lang yung loob ng bahay. Pati yung terrace, nalagyan din natin ng insulator para hindi masyadong mainit at mag-bounce back. So far naman, yung feedback na itong insulator, eh, maganda siya. Kasi tinry ko na pumasok kanina sa loob ng bahay during nung kainitan. Hindi po siya ano, mainit. Tapos yung mga bintana natin, kahit papaano pumapasok yung ano, hangin.
May kalahati doon.
Pinapasukan tayo ng hangin din sa loob ng kwarto. Mamaya puntahan po natin yung room. Tara, pasukan natin yung room. Ito, hanggang dito pa lang yung ano, yung frame ng ating terrace. Iko, iko-continue yan afterwards. Tapos ito na yung ating room. Ayun na. Ito, isang bintana. Tapos may isa pang bintana rito. Tapos may isa pa ulit rito. Kahit pa paano, so far, hindi siya mainit.
Yan, itlog ng ano.
Tapos, nakakatuwa.
Kita mo?
May nangitlog dito, ayun o. Pinasok tayo ng manok, tapos nangitlog. Ayun siya. Nangitlog. Kaninang umaga lang yan kasi kanin, nung pagdating namin, wala siya.
Tapos hindi pa tayo nakapag-flooring. Siguro pag natapos nila to, saka sila mag-flooring. At least naka ano na tayo, natapos yung bubong. Para kahit magtrabaho sila rito sa loob, magpalitada man o ano, mag-flooring ng ano, ng bahay, wala nang istorbo. Saka medyo mainit ay yung init, medyo mawawala na. Ayan o. Kaya pag nagtrabaho sila sa loob saka sa labas, di na sila tutok sa init, which is good para, para sa mga kasama natin dito na nagtatrabaho.
Ito, bird sa ilalim.
Ito na po yung update ng ating tahanan, yung ating dream house sa farm. Sa mga nanonood, paki-share lang po or pa-like na rin po pagka nagustuhan nyo itong ating video. And then dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe. Just hit the notification bell para maging update kayo sa ating yung mga susunod ko pang video na i-upload. Uh, pahabol po pala, dagdag ko na rin yung ating ano, mga bunot. Uh, sa ngayon, tinakpan ko po yung bunot natin kasi may mga natutuyo ng bunot, tapos bigla bumuhos yung ulan, nabasa na naman siya. So tinakpan po natin siya para kahit umulan, hindi na mababasa yung bunot natin.
Kasi yung iba matuyo na, tapos bigla bumuhos yung ulan. Kaya yun, nabasa na naman siya, katulad nito. Ah, medyo tuyo na siya. Tapos nabasa ng ulan, ayun, nabasa na uli, nabasa na naman. Eh, medyo tumatagal na yung ating, yung aking pangako tungkol sa ano, D I Y ng ating pagkuha ng coco peat. Kaya sana masimulan na rin natin para makapag-start na rin ako mag, ano, mag seedling ng ating, ay mag-germinate ng mga buto ng ating vegetable. Kasi isa sa, isa ito sa mga component ng ating ano, potting mix. Kasi yung coco peat, nakakatulong to para i-maintain niya yung moisture ng lupa natin. Kumbaga, uh, tawag dito, kumbaga, ina-absorb niya yung water na dinilig natin. So, may ensure niya na basa yung ating ano, yung ating lupa. So, kahit hindi tayo masyadong magdilig, basa pa rin yung wat-, yung ano natin, yung lupa natin. Kaya, hintayin lang, lang natin. Pagka natuyo na talaga siya, sa tulong siguro na ito, eh, mapapa, kahit papaano mapapabilis yung init, ano niya, yung pagtuyo niya. Lalo na kahit umulan, eh, hindi na siya mababasa. Ah, ito na lang, ito lang po yung mga update para sa kaganapan dito sa ating farm. Then, have a, have a good day and have a nice day. Thank you for watching.